Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Capricorn para sa Abril dalawampu't tatlo, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayong araw, habang ang oras ay umaagos sa ikadalawamput tatlong araw ng Abril, isang natatanging enerhiya ang bumabalot sa iyo, mahal na Capricorn. Mararamdaman mo ang tila di maipaliwanag na ningning na nagmumula sa iyong kumpiyansa sa sarili. Ang kumpiyansang ito ay likas sa iyo, ito ay hindi kayabangan, kundi isang tahimik na lakas na gumagabay sa iyong bawat kilos, nagpapalakas ng iyong loob, at nagpapahayag ng iyong pagiging totoo sa sarili. Sa araw na ito, ang iyong presensya ay tila magnetikong humahatak ng atensyon ng mga taong bukas ang damdamin at isipan. Hindi ito aksidente, ang iyong enerhiya ay naaabot ang mga taong nakakaunawa sa lalim ng iyong pananaw sa buhay. Yakapin mo ang pang-akit na ito. Hayaan mong ang koneksyon mo sa mga taong may kahalintulad na pananaw ay magpuno sa iyong espiritu ng kagalakan, inspirasyon, at kapanatagan. Ang bawat pakikipag-ugnayan mo ngayon ay may dalang potensyal na magbigay sa iyo ng bagong pananaw, bagong pag-asa, at mas malalim na pag-unawa sa iyong mga layunin sa buhay. Sa pagtakbo ng araw, isipin mo kung ano ang tunay na kahulugan ng paggalaw na may layunin at tiyaga. Minsan, ang mundo ay tila bumibilis ng sobra, nagpapalakas ng ating pagkabalisa, nagpaparamdam na tila dapat tayong laging tumakbo at makipag-unahan. Ngunit ngayong araw, parang hinahaplos ng sansinukob ang iyong balikat at inaanyayahan kang huminto saglit, huminga at magnilay. Ano ang epekto ng pagkabalisa sa iyong mga desisyon? Paano ito humuhubog sa paraan ng pakikitungo mo sa iba? Mahalaga na kilalanin ang bigat na dala ng pag-aalala, upang malaman kung paanong ito'y tahimik na kumakain sa ating kapayapaan. Sa gitna ng iyong abalang isipan, subukan mong lumikha ng isang espasyong tahimik at ligtas, isang lugar, literal man o emosyonal, kung saan ang mga taong nasa paligid mo ay katulad mong may malasakit sa kapayapaan, kabutihan, at kalinawan ng isip. Ang ganitong mga koneksyon ay hindi lamang nagpapagaan ng damdamin, kundi nagbibigay din ng tibay ng loob na patuloy na harapin ang mga pagsubok ng may lakas at ginhawa. Sa pagyakap ng araw sa iyo, hatid nito ang isang pambihirang pagkakataon upang bitawan ang mga mabibigat na bagahe ng nakaraan, lalo na ang mga sama ng loob na matagal mo nang kinikimkim. Hindi madali ang magpatawad, lalo na kung ang sugat ay malalim. Ngunit sa puso ng pagpapatawad ay mayroong paghilom, at sa paghilom ay may puwang para sa pag-ibig at pag-unlad. Sino ba sa sarili mo ang kailangan mong patawarin?
Marahil ang mga pagkakamaling hindi mo pa matanggap. Sino ang ibang tao na kailangan mong palayain sa iyong puso? Maaaring isang matalik na kaibigan, kapamilya, o minamahal na minsan kang nasaktan. Ang pagbitiw ay hindi nangangahulugang pagsuko, kundi isang paglalakbay patungo sa mas maluwag na kalooban. Sa sandaling hayaan mong dumaloy ang pagpapatawad sa puso mo, mapapansin mong gumagaan ang iyong pakiramdam. Parang tinanggalan ng tinik ang iyong dibdib. Ang bagong espasyong ito ay maaaring punuin ng tunay na pagmamahal, pang-unawa, at ugnayang mas malalim kaysa dati. Habang nagpapatuloy ang araw, paanyaya ng universo na kumonekta ka sa sarili mong damdamin. Madalas sa abalang mundo ay nakakaligtaan nating pakinggan ang bulong ng ating puso, ngunit ngayong araw, pakinggan mo ito. Ano ba talaga ang sinasabi ng iyong damdamin? Ano ang sinasabi ng iyong katahimikan? Hayaan mong ang iyong intuisyon ang maging gabay mo sa bawat hakbang. Ang intuisyon ay parang bituin sa madilim na langit, hindi man palaging maliwanag, ngunit nariyan, handang tumulong kung makikinig ka lamang. Yakapin mo ang pagbabagong dala ng koneksyon sa damdamin, ito ang magbubukas ng pintuan sa mga ugnayang totoo, magaan, at makabuluhan. Sa pagsunod mo sa pulso ng iyong puso, lalapit sa iyo ang mga taong makakaramdam ng iyong katapatan. Ang mga taong ito ay hindi lamang magpapagaan ng iyong araw, kundi magsisilbing tulay patungo sa mas makulay at mas masiglang landas ng buhay. Ngayong araw, ang maswerteng kulay para sa iyo ay kulay berde, sumisimbolo ng paghilom, balanse, at kaunlaran. Isuot mo ito o gamitin sa mga bagay na laging mong nakikita, upang mapalakas ang iyong enerhiya. Ang maswerteng numero mo naman ay labing pito at tatlumput lima, mga bilang na maaaring maging gabay sa desisyon mo, o maging inspirasyon sa mga bagay na kailangang pag-isipan ng mabuti. Ang maswerteng gawain mo ngayong araw ay ang paglikha ng bagay na galing sa iyong puso, isang sulat, tula, o sining, isang ekspresyon ng iyong emosyon na maaaring hindi mo pa naipapahayag. Sa paggawa mo nito, mararamdaman mo ang kalayaang matagal mo nang hinahanap. Bilang payo ngayong araw, huwag kang matakot maging totoo. Maging tapat sa sarili, sa nararamdaman mo, at sa mga ugnayang meron ka. Hindi lahat ng tao ay makakaunawa sa lalim mo, ngunit ang mga makakaunawa ay sapat na upang patuloy kang lumago. Alalahanin mo na ang tunay na lakas ay hindi laging makikita sa panlabas na anyo, minsan, ito ay nasa tahimik na pagharap sa sarili, sa pag-amin ng kahinaan, at sa pagpiling magmahal kahit na masakit. Ang araw na ito ay hindi lamang panibagong simula, kundi paalala na bawat araw ay isang pagkakataon para maging mas malapit sa tunay mong sarili. Sa pagtatapos ng araw na ito, mahal na Capricorn, hayaan mong ang lahat ng iyong napagnilayan, naramdaman, at natuklasan ay manatili sa iyong puso. Bitbitin mo ang aral ng pasensya, ang kapayapaan ng pagpapatawad, at ang tapang ng pagiging totoo. Ipagdiwang mo ang bawat hakbang mong patungo sa mas mapayapa, mas masaya, at mas makabuluhang bersyon ng iyong sarili. Sa bawat araw na dumaraan, palapit ka ng palapit sa pamumuhay na may buong katapatan sa sarili mong kaluluwa.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.